Kukunin namin yung pera ngayon doon sa main office ng bangko kasi yung napasobra yung bayad namin last year, last month, sa last week sa immigration. So kukunin namin ngayon. So kaya pumunta kami ngayon dito is kukunin namin yung pera na last week. Dapat sana isa lang yung babayaran namin dun sa immigration kung saan yung para sa residential ko. So nabayaran tuloy namin dalawa. So yung isa hindi na pala dapat. Sabi kasi ng taga-immigration yung isang desk na kailangan bayaran. Pero pagbalik namin doon, so nalipat kami doon sa ibang desk. Tapos sabi ng taga-immigration, bakit daw binayaran? So ayun na, nabayaran na namin. So kukunin na lang namin yung nabayad namin last week dito sa bangko. Dito yon ni-refer ng taga-immigration, malapit dito sa Concepcion na metro. So lalakarin lang namin galing dito 20 to 25 minutes. So mamayang gabi yung madaling araw yung papunta namin sa Gomel. Kasi ngayong araw hindi kami nakasakay kasi yung ticket pala namin is yung kahapon sa 30 pa pala. So hindi namin na double check. So at least may ticket. Lesson learned din na <laughs> pag bibili ka ng ticket, kailangan double check, 3 times check. Kailangan paramihan ng check. <laughs> So back in 2021, so dito yun dapat sana yung bahay namin. Dapat rerentahan namin yung year 2021, pero hindi namin nagustuhan dito. Kasi maraming kulang, maraming walang washing machine, walang stove. Mura lang siya pero maraming kulang. Pala yung Concepcion na.
Kung saan kami, Sportivna. Tapos the next metro station is Consumption na. No? Ito yung place guys, oh. Malayo-layo lang yung lakaran. So galing dito papunta ng metro, siguro mga 15 to 20 minutes. Ito party pa din ito ng Consumption na. Malaking district din itong Consumption na. Siguro papunta doon sa kung saan yung Green City. May part doon na Consumption na pa rin. So malaki-laking district ito. Tingnan nyo guys, lahat ng mga dahon sa punong ito, sila yung unang nagtanggalan. Yung iba pa, meron pa. Makikita nyo doon sa unahan, may mga yellow tapos may green pa. So itong puno naman, ito yung unang wala ng dahon.
Ты знаешь?
Не знаю, как называется.
Потом начинается, я посмотрю.
No. So andito na kami ngayon sa opisina. So antayin lang kami ng number namin. So kailangan pa maghintay ng 15 working days, 15 to 17 working days. Kasi hindi pala makukuha basta-basta yung pera. So mga November 25, mga ganyan. Siguro makukuha na namin. 25 to 27. So hindi pa matapos ang November, makukuha na namin yung pera. So yung likuran namin ba? Malaking ayun yung forest pala dyan, maraming mga pine trees. Sobrang laki. Siguro may wolf, tiger. <laughs> Wolf. Wolf, tiger.
Тигр, no.
<laughs> Tiger, wolf.
Wolf, yes.
Wolf is bear, midway. Yung uso sa kanila is sa Russian is kak managa midway na, midway.
Медведь.
Midway na. So, balik na kami doon sa buhay. Sa bahay, buhay.